Yun, kibot o kasag, mamili lang kita, mga padi.
Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. <laughs> Panibagong araw, panibagong content na naman kita. Niyan, an himuon ta, mga padi, mga madi, mabuso kita pangbangot sa gulay na gaway. Kay diri pwede yadto na gaway nato na wara sin pangbangot kay makatol-katol yadto. <laughs> Bahala na kung nano an maagihan nato na pangbangot sa irarom. Kung kasag, kasag, kung kibot, kibot. <laughs> O, nagsapi na kita. Pasiguro kay kung maukuban kita san kasag, maabrasa kita, badaw, pantumina kita. Yan, o. Medyo malubog-lubog an dagat niyan, mga padi, kay nagparabalod kagab-i. Pero badi lamang, urupod kita sa irarom kay riparuhon ta. Badi lamang mariparo ta sa irarom, ha. O, sige, urupod naman kita. Yan naman gamiton ta. <laughs> O. <laughs> An, let's go, mga padi, urupod kita sa irarom.
Yun, urupod naman kita, mga padi, mga madi, para riparuhon an kagayunan sa irarom san dagat. Yan, buro voice over naman kita niyan, mga padi. Yan, mahanap na naman kita sin pangbangot sa gulay na gaway. Yan, yadi, may natanaw na ako sa unahan, mga padi. Katipay. Yan, imbungkal ta sin luway-luway. Yan, may mga lumot-lumot pa, lumot-lumot pa, mga padi. Yan, hinikap ta. Indukot ko, mga padi, kinuot ko, mga padi, sin luway-luway. Yan, kasag, mga padi, bungkang. Yan, yadi, mga padi, ho, may kibot, ho, kibot, nag-iitom na pagkakibot, mga padi. Pero may kataning na kasag. Arin daw sini an tinukdo ko na baga, mga padi, ho. Arin daw an unahon ko sini, mga padi? Kibot na lang an unahon ta. Pak, gangot, mga padi, pinagangutan ko sin mayad. Sinagad ko na, nang kinurikot ko sin diyo. Yan, danison an pakakibot an, mga padi. Yan, yadi naman, mga padi, ho, an kasag kangina, sumuksok sa katipay, inipit ko na lang sa pangibot. Yan, naipit ko na, mga padi. Yan. Hinupol ko na, mga padi, dinuunan ko sa likod. Yan. Badaw, nakabuhi pa, mga padi. Yan. Duunan ta gihapon sa pangibot. Yan. Ipiton ta, kapasiguro kita, mga padi, kay pangbangot sa gulay. Yan. Makabangot ka na. Sigurado na pangbangot ta sa gaway. Yan, balik naman kita sa irarom, mga padi. Yan ho, may mga tayom. Daghan an tayom didi sa lugar na ini. Pero maski may tayom, may kibot. Yun ho, mga padi, ho, kibot. Dako na na pagkakibot. Yan, medyo malapdok na na kibot. Pak! Tulos ta na pinagangutan. Gangot, mga padi, binirik-birik ko sin mayad kay buga-buga liwat ini para magabot ta sin mayad. Para mayad an pakagabot ta. Yan, yun, mga padi, ginabot ko na, luway-luway. Yan, binaligwat ko. Badaw, dara an burubaybay, mga padi. Kali-kali baga an bingkay, mga padi, ho. Yan, yadi pa, kibot pa, mga padi. Yan, nagpuputi na kibot. Yan, tulos ta na pinagangutan. Siyempre, binirik ta na naman, padi. Yan, ginabot ta luway-luway. Yan, dara an burubaybay. Yadi, mga padi, ho, nagpuputi pa ini na kibot. Medyo marulapdok na kibot, mga padi. Yan, pinagangutan ta, binirik-birik ta sin tuda para sigurado dara talaga. Yan, grabe an bingkay, mga padi, ho. Yan, dara an burubaybay. Paknit an duro san kibot, mga padi. Buskad an duro. Yan, sigurado na an pangbangot ta sa gulay. Ya hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video, mga padi. Ayaw lang niyo pagkalimuti mag-follow, like, and share. Salamatonon sa iyo, mga padi.